Good morning mga lods. Eto, ang aga na naman ng Sabado. Papakain na naman tayo ng ating mga cockerels. Kumusta na ang aking mga cockerels dyan? Ito, paisahin. Yan. Ayan. Sisimula na silang pumupula na yung mga muka. Mga ilang buwan pa. 4 months pala itong mga ito mga kalods. Magkakapatid yan. Yung ito, mana sa ina ito. Ito rin yung 2 times champion natin. Oh, lulugon na kaya ano ko na siya sa init at ulan. Steady na siya. Ang ating mga stag dito maliit. Ayan. Yan ito. Ayan, namumula na rin yung mga muka. Ito. 3 months old. Ayan. Kanawayon yan. White pit. At ito. Ganda ng paa, maninipis. Tapos ang haba ng tuka. Ayan mga idol. Ito, binitawan ko yung mga ano ko, mga hen ko, mga ano, pulet. Gawa ng naglulugon na rin sila kaya binitawan ko na itong dalawa. Kukondisyon ko na ito para kahit off season na, magagamit ko pa sila sa breeding ngayon. Kahit papaano makabuhay man lang ng kaparehas ng tatay nila. Ayun pala yung tatay nila mga kalods. So, medyo may diferensya na siya kasi 2 times champion din siya sa JB Farm. 1 time champion sa JB Farm, 1 time sa Magtaking Cockpit Arena. Ito yung mga pulet kong napili. Sila yung mga susunod ko nang maging inahin. 4 months old na itong mga to. Dalawa. Kasi ito, mga matatanda na itong mga ano ko eh, green legs ko na ano. Yan. Sa 5 years na yata ito.
Ito si Dom natin. Tinitrain na natin si Dom. Ayan. Sanay, sanay, sanay na sanay sa camera. Tapos yung magkapatid natin, dito muna sila. Ayan. Si Big Size. Big brother yan eh. Yung dalawa na yan eh. Oversize yung mga yan pag lumaki. Ayan yung isa. Lagay ko siya sa ano para makalipad-lipad. Pinagpapalitan-palitan ko sila dyan. Bale, mga pulit ko rin. May mga pulit rin ako dyan. Pero pangkal na yung mga yan kasi pinapataba ko na lang yung mga yan. Dahan-dahan ko nang kinakal. Kasi masyado nang maraming pulit. Okay, mga idol, maraming salamat. Pa-likes and share na lang sa aking channel, RMC Baldog, Randy Miguel. Maraming salamat.